Ibig sabihin itong lapida, babasagin na kasi pagpapanibago na kayo.
May panibago na po.
Nakuha ninyo naman yata ng ano.
Ah, na-picture na yan?
Dio. Magandang, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po yung bubutas kami. Narito po kami bubutasin, lilibre po ito. Tara mga kapatid! Samahan niyo kami magbutas, baka butasin pa ng iba. Cameraman nga pala natin ay si kapatid na Mario mga kapatid. Ang tropa hindi pa dumarating. Eh nandito na sila kuya. Yung magpapabutas, paglilibing. Sabi binubutasin na namin mga kapatid. Tara! Samahan niyo kami. Ay, pala, hindi pala mababasag yung lapida oh.
Ha? Oo. Eh, wala palitan eh.
Ang palitada eh.
Eh. Oo. Eh. Eh? Madilim, ano? Dalawang babae nagpunta rito na ano eh. Christmas. Sa mga papanahon eh. Tayo na.
Buti nga, hindi rin lumakas eh.
Oo.
Nalis yan eh.
Lumi sa ako nagpunta, punta eh. Eh sa Take One, number two, Maynila. Nakakaawa yung tinamaan naman ng bagyong yan ako.
Yung sa Cebu, no?
Hmm. Bicol.
Huwag natin lagay.
Ah.
Oh, teka ako ya.
Oh, pero matama kayo.
Papaulan kayo dyan.
Oo, ito silungan eh.
Oo, ito ang ano eh, bubong eh.
Ah, malawag dito na yan, nasa ulan lang kayo.
Pwede ba kami ilawan? Para makita nyo.
Oo. Maganda nga.
Dito ako, baka makita ko dyan.
Hmm.
Makita ko sa...
Isang nakasako lang niya, pinsan. Isang nakasako lang.
Isa nakasako dyan.
Ito.
Yan.
Baka bulok na raw ho. Yan si ano, Bayaw.
Pero,
Yung kay ano?
Eh,
Andro.
si Andrew.
Yan yung kay Andro.
Ito po, yung nasa ko siya.
dito muna natin ilagay, no?
Hindi na at eh, lilipat na
Ito ba isasama dyan pagkatapos? Isasama yung mga buto pag naipasok ng patay.
Oo.
Oo.
Balikat ko na sila dyan.
Oo. Ba't ito meron ito?
Oo, hinila nga ni Jan Jan yan.
Ah, ito na yun.
Oo, oo, sa, galing sa loob yan. Tinignan nga ni Jan Jan, ano. Yan, ano.
Meron ako.
Ayun, may sako pa ng dala eh, kapatid.
Ah, dyan na ilalagay yung buto.
Oo, sa green yun. Yan, ano.
Tama na natin pantalon, no?
Yan yata yung pagkamatay niya, ano? Binihisan, ano?
Ah.
Nagbihisan.
Hmm. Ah, yung sinuot na damit, pantalon.
Yung pagkamatay niya, yung binihisan.
Eh, butas din eh, oh.
Oo, hindi pa pinasasaran nga yan, hindi mo nasasaran nga.
Una pa uli, no?
Oo. Ba, buti at tumama.
<clears throat> Ang po, ang ulo.
Ano pa oh.
Ay, hindi pa. Hindi na matagal matanggal yan.
Hindi man ano.
Saka hindi na tunaw.
Dikit-dikit pa yung buhok eh.
Ba, eh, may ano-ano pa eh. Oh.
Oo. Ay, nahulog.
Madilim.
Hindi rin.
Na, ilaw.
Ayan, ah, pasuyo na. Dito ka para makita.
Yeah.
Ano ito? Dito, dito. Okay na ho, wala na.
Wala na. Lilinisin na lang.
Robinson, nilalaro dito sa loob.
Ha?
Nilalaro sa loob.
Oo, oh, be. La, habang yan.
O baka gusto mo lang maglaro sa loob.
<laughs>
Lalaro pa sa loob.
Oo, mga kapatid, dati na lang lilinisin ito.
Ayoko muna maglaro dyan.
Eh. Ang nakahang pala yan. Nakahang. No.
Wala pa lang resulta to.
Oo, ano. Nagpatigas yung ano, gilid.
Ah, kuya.
Kaya siguro yan.
Yung dalawa kasi yan, nakita ko doon lalagay sa dulo eh.
Oops. Hindi mo yata ako yung bata.
Ah.
Bata ilibing dyan.
Ah, tatlong taon.
Tatlong taon.
Pinasok na ng ugat niya, no? Yan. Ito yung ugat niya.
Tatlong balite.
Mm. Tatakbo na ni Bill natin. Tatakbo na ng gusto.
Hindi, matatanggal to. Tatanggalin to.
Hindi sila kuya yan.
Papalahin niya yun.
Hindi, ito, dito ba?
Uh, uh, hindi, may ano kasi yan, pinaka dyan.
Hindi na maano yun. Ha?
Parang
So yun mga kapatid, uh, amin na lang ang papalahin to pagdating ng tropa. Hanggang dito na lamang po tayo mga kapatid. Huwag niyo pong kalilimutan ng subscribe, pag-like at mag-share din po. At pindutin niyo ang bell button para lagi updated sa bagong video ko. Maraming salamat po.